So eto na nga mga HubbyBees, today is Sunday and it's family day. Naisipan kong yayain yung mga pamangkin ko na si Monay tsaka si Justin na manood ng sine. Sayang nga wala si Hubby David, namimiss ko na siya sobra. Pero syempre, sinama rin namin si Ate Rose tsaka si Lindy. At nalaman ko na first time pala ni Lindy na makakapanood ng movie sa sinihan. Never pa raw siya nakapanood sa buong buhay niya. Kaya super excited talaga siya na maka-experience na manood ng sine.
Anong panonoodin nating movie, Monay?
The Marvels po.
Gusto niyo yan?
Oo.
The Marvels, Ate Rose, Lindy, Justin.
At the roundabout, take the first exit on Diamond Boulevard.
Yan. Ay, <laughs> saan tayo manonood?
Sa Mega Mall.
Yes, let's go sa Mega Mall.
Turn right.
Ate Rose, nakapunta ka ng Mega Mall?
Opo, sir, minsan.
Dati. Si Lindy first time. Papasyal natin si Lindy. Let's go!
And after 1 hour of driving, eto, nakarating na kami sa Mega Mall. Pero grabe ang traffic, ang daming tao kasi Sunday. At ang mas nakakaloka, halos isang oras kaming paikot-ikot sa parking. Wala kasing available slot kaya talagang tiyagaan sa paghihintay kung may aalis. After namin mag-park, pumasok na kami sa mall para mag-ikot-ikot. Meron pa kasi kaming 2 hours bago mag-start yung movie na panonoodin namin. Naalala ko nag-request nga pala sa akin si Justin ng bagong salamin. Kasi luma na raw yung kanyang eyeglasses kaya naghanap kami ng pwedeng bilhan. Pinuntahan namin yung EO at tamang-tama nakasale sila kaso my gosh, ang haba-haba ng pila. At mukhang hindi kami aabot sa movie kapag pumila kami dito. Kaya sabi ko kay Justin sa ibang araw na lang. And after 1 hour ng pamamasyal at paglalakad, naisipan namin kumain muna bago manood ng movie. Dinala ko sila dito sa Shake Shack para magmerienda ng burgers tsaka ng fries. Pinahanap ko na muna si Monay tsaka sina Ate Rose at Lindy ng table habang kami naman ni Justin ang nakapila para umorder.
So kakain kami ngayon sa Shake Shack kasi gusto nila Monay ay burger. Tapos ako na lang mag-order kina Justin tsaka kila Ate Rose at Lindy. Kakain muna kami before kami manood ng movie today.
Maya-maya nga lang, ready for pick up na yung orders namin kaya pinapuntahan ko na kay Monay tsaka kay Justin. Umorder lang ako ng 5 burgers, tigigisa kami at tsaka 3 fries. Kasya na siguro yan kasi mamaya kakain pa kami ng popcorn tsaka ng hotdog.
Magme-merienda muna kami. Shake Shack Burger. Ate Rose, Lindy, and Justin. Kain tayo. Let's go. Kain na kayo. Kumain na kayo, Ate Rose. Oh. Ano? Welcome. Lindy, oh, kain na. Mol, Justin, tayo na.
First bite.
Let's go, kain tayo. Ang lasa.
Ang lambot ng patty. Ang toasted yung bangus.
Sarap, diba? Sarap, diba? Ate Rose, ang lasa. Sarap. Lindy. Ano? Gusto mo? Nagustuhan mo?
Sarap po.
<laughs> Ito pa ang ano, fries natin.
After namin kumain, dumiretso na kami sa 5th floor ng SM Mega Mall para manood sa Director's Club. Nag-book na kasi ng ticket si Monay online pero kailangan pa rin namin papalitan ng ticket dito sa ticket counter. Kinabahan pa ako kasi hindi rin makita ng attendant yung aming booking, nakakaloka. Pero after a while nakita rin niya kaya na-print na rin yung mga tickets namin. Bago kami pumasok ng cinema, kinuha na muna namin yung aming mga food. Tinanong ko sila Justin, Ate Rose, tsaka si Lindy kung anong flavor ng popcorn ang gusto nila at kung anong soft drinks ang gusto nila kasi umorder si Money ng large soft drinks. Ang nakakaloka, akala ni Money walang kasamang free popcorn at saka water yung aming booking. Umorder din kasi siya online ng food na hotdog, popcorn tsaka soft drinks kaya ayan, doble-doble yung pagkain namin. Pero dead man na, mas mabuti na yung maraming pagkain kaysa sa kulang, 'di ba? Char. At maya-maya nga lang, eto, pumasok na kami sa loob ng cinema. Sobrang excited si Lindy at saka si Ate Rose. Pati si Justin at saka si Mone kasi first time nilang apat na maka-experience manood ng movie sa Director's Club. Sobrang ganda raw ng mga upuan kaya tinuruan ko sila kung paano mag-operate. Sabi ko kasi pwede silang humiga habang nanonood ng movie para naman komportable at masarap ang kanilang panonood. Kitang-kita ko sa mga mata nila na sobrang saya at saka sobrang excited sila. Pero sabi ko wag silang matutulog at sayang ang bayad sa movie, char.
Lindy, kamusta naman ang first experience mo ng movie?
Enjoy po, sir. Ang ganda po ng movie.
Nag-enjoy ka?
Yes po.
Ikaw, Ate Rose, nag-enjoy ka?
Yes po.
Oh, let's go. Uwi na tayo.
Thank you po.
Let's go. Uwi na tayo. Go. Kamusta man ang movie?
Ang ganda. Astig si Captain Marvel.
Oh? Nag-enjoy kayo? Ate Rose, Lindy, Justin.
Enjoy po.
Daming pagkain. Gawa ni Moni, ang daming in-order na pagkain.
Marami po kami take out.
Nagdoble-doble, daming take out ng popcorn, oh. Nagdoble-doble ng order si Moni.
Hindi ko alam. Ganun pala yun.
<laughs> Uwi na tayo, let's go.